Pepper, sama ka? Sama? Sama? Sama ka? Hindi. Sasama ka? Ha? Sasama ka? Ikaw, Whitey. Sama ka ba? Di ka naman nagsuklay. Ikaw, Pep, Winter. Winter, doon ka, doon, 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 doon. Winter, sama ka, Winter? Ha? Sama? Nagsuklay ka ba? Nagpunas? Ah. Nagpapunas ka ba? Oo, nagpapunas daw. Si Whitey, hindi sasama si Whitey. Hindi nagpapunas. Hindi pa nagsuklay. Sige na, suklay kita, dali. Dali, dali, dali. Suklayin ko yung bangs mo. Tsaka yung ears. Yan. Hmm? Tsaka hindi ka pa nagpapunas. Ganda ng buhok ni Whitey, oh. Hindi naghihimulmul. Ayan. Hindi nagbubuhol-buhol. Hindi katulad ni Pepper, buhol-buhol. Saan si Ate Charlie? Ah, Pepper. Saan si Ate Charlie? My name is Whitey. Hi, say hello, hi. Say hello, Whitey. And my name is Winter. How old are you, Winter? And at the back, Pepper. Hi, I am Pepper. How old are you, Pepper? How old are you? How many times you give birth? Huh? And Whitey, how many times you give birth? Oh, may bisita. Sige. Hala, may nagkakatok. O, sige, buksan nyo. Buksan nyo. Sino nagkakatok? Ah. Sino nagkakatok? Buksan nyo ah. Sino nagkakatok?
Mm. Ay, si Lola pala. Ayan. Ayan. Mm.
Bakit? Alam ko kayo.
<laughs>
Ayan, Charlie. Kuma.
Charlie daw, kailangan ka ni Lola mo for rescuer.
O, dyan ka rin eh. Bigyan mo, Charlie, oh.
Ang anak-alak dito ni Mother.
Ah.
Ang anak-alak.
Bigyan mo, Charlie. Yan.